Yan guys ang aking ihawin. Tilapia bangus. Guys, inihaw ko na tong tilapia at bangus. Dahil birthday ng anak ko si Jeng Jeng. Ito naman yung bunso. Guys, ayan na. Ang tilapia at bangus. At may lempo-lempo pa. Umuusok-usok. Kaya binaliktad ko na nga itong tilapia at bangus. Wow, yummy! Sarap niyan, tilapia at bangus. Panghanda, pangbaon papuntang Luneta Park. Babaunin namin yan guys, papunta. Doon na kami kakain ng tanghalian. Hapunan na din. Babaon kami ng maraming kanin-kanin. Guys, at niluto ko na itong, inihaw ko na itong limpo. Ayan, ito nang nauna kong inihaw, luto na. Shortcut tayo guys. Dito na nga kami sa Luneta Park. Dito sa bandang bungad ng Luneta Park. Ayan guys, so marami din nag-outing dito. Nakabas pa sila galing Zambales yata yan. Dito kami nakakuha ng pwesto. May naabutan kaming bakanteng pwesto dito. Ayan, may lamisa at upuan. Kaso matirik ang init doon. Dito na lang kami sa halamanan. Ayan, kumain kami dyan ng tanghalian. Ayun guys, so malapit lang yung restroom. Pang babae, panlalaki. May lababo, malinis. Malinis guys. Kaya masarap talaga pumasyal dito. Ayun guys, oh. Ayan, oh. Ang lalaki ng puno. Mayabong ang mga dahon. Ano, green na green. Guys, oh, may foreigner. Dalawang babae. Ano, foreigner. Ang ganda nila guys.
Ayun, dami nilang baon, no? Ilang, ilang galon yan, no? Dalawang bus sila galing Zambales. Pumasyal dito rin sa Luneta Park. May dalawang kotse pa. Oh. Ang daming tao guys, oh. Ayan, nagmumunguya-nguya pa ang dalawa kong kasama. Ayan. Nagpa-cute si Gaps. Ayan. Oh, ayan. Mga kapatid nating Muslim. Pasyal-pasyal din Luneta Park. Alas 12 na yan guys. Kaya mainit. Kaya dito kami pumuesto sa ilalim ng mga puno. May lamisa-lamisa, upuan. Ayan guys, tapos na kami kumain dyan. Dyan lang muna namin nilagay yung mga pagkain. Ang dami pang natira panghapunan dahil hanggang alas 8 kami dyan dahil manunod pa kami ng fountain. Fountain. Guys, lumipat na kami ng pwesto doon sa Rizal Park. Guys, so may maraming isda doon guys, mga tilapia. Ay, si Buddha, Buddha. Tama, ganda ng ano guys, para kang nasa probinsya. Tama, ang lalago ng mga puno, mga halaman. Ayun yung fountain, mamaya pupunta kami doon pag mga bandang alas 5:30. Dito muna kami guys tumambay dahil masarap ang hangin dito, malilim. Dahil alas 3 pa lang ng hapon. Dito muna kami tambay-tambay, upo-upo, masarap ang hangin dito. Bawal pala humiga dito guys. May gwardiya.
Kaya pwede lang umupo. Ah guys, may anim na foreigner. Oh. Tatlong lalaki, tatlong babae. Ang puputi nila guys. Ayun. Naghahanap sila ng pwesto kung saan sila magre-relax. Uupo sila kung saan sila uupo. Ayan, ayun. Dire-diretso lang sila. Ayan. Ayun, dire-diretso lang guys. Oh, ang puputi nila guys. Anong lahi kaya nila? Baka ano yan? Canadian. Maraming foreigner. Ayun. Ayun, doon sila pumisto sa tapat ng Buddha. Ayun guys. Umupo na sila doon. Yung anim na foreigner. Umupo na yung anim na foreigner. Dito kami sa ilalim ng puno ng mangga. Yung paikot. Yung puno ng mangga guys, may upuan na nakapaikot. Ayan guys, yung malaking baliti. Oh, baliti guys. Pagpasok mo ng entrance, makikita mo yung baliti na malaki. Masarap mag-relax dito guys. Maraming mga photographer dito. Kung gusto nyo magpakuha ng picture, naka-laminate kaagad. Mabilis lang. Halagang 50 pesos. Ah guys, oh, malakas yung hangin, oh. Gumagalaw-galaw yung mga dahon. Iniihipan ng hangin ng mga dahon ng punong kahoy. Masarap humiga sana dyan, kaso bawal humiga, pwede lang upo. Kung may dala kayong panlatag, pwede doon humiga. Panlatag-latag. Pag sa upuan, bawal ang higa. Guys, so daming tao guys. Ano, may foreigner nagsusulo, nakaupo din sa ilalim ng puno ng mangga.
Naghahanap ng makakasama. Yan ang bunso, si bunso, si kuya. Ayan yung mga foreigner. Ayan, si nanay. Ayan, nagpakyat na si Gaps. Yan o, Gaps sa ilalim ng puno ng baliti. Ayun, nagpa-picture pa oh. Whole body. Ayan guys, nandyan na kami sa tapat ng fountain. Nagpicture-picture. Ayan guys. So, picture-picture muna, mga alas 5 na yan ng hapon guys. Binuksan na yung fountain. Ayan sila. Apat ang aking mga anakis. Ayan guys, so yun, Rizal Park Stadium. Ayan o. Binuksan na yung fountain. Ayan guys, ang aking asawa at anakis. Galing probinsya yan guys. Pinasyal ko sila dito sa Luneta Park. August 18, babalik na yan sila doon sa province, Bicol Province. At ako na naman ang maiwan dito sa trabaho sa Manila. Buhay binata. <laughs> Thank you guys. Thank you for watching. Don't forget subscribe, comment, like, and share.